Iginiit ng Department of Science and Technology ang halaga ng research sa pagbuo ng batas at programa ng bansa. Sa ika-90 anibersaryo ng National Research Council of the Philippines, sinabi ng ahensya na dapat nakaangkla sa research ang mga gagawing policy. Publiko rin kasi ang makikinabang sa benepisyo ng pananaliksik. Tingin ng NRCP na mas nakikinig na ang mga mambabatas sa kanila dahil na rin ito sa suporta ng administrasyon sa larangan ng ahensya. Siyensya.
Na bago maggawa ng isang batas, dapat talagang kasama yung mga eksperto sa paggawa. At hindi lang yan, no? Ang nakikita namin ngayon yung transdisciplinary nature of policy research. Ano ibig sabihin? Sa simula pa lang ng pag-iisip ng mga problema at ng mga metodolohiya sa pananaliksik, dapat kasama yung lawmakers, yung community, yung stakeholders, yung even industry, no?